Sa video na to, tatalakayin natin kung paano i-set up ng buo ang SEOPress at kung paano i-optimize ang mga WordPress posts nyo para sa Google. Kamusta sa inyong lahat? Ako si Eric Connor. At sa channel na to, diretsuhan lang tayo para matulungan kang gawin ang unang website mo at mapatakbo to ng maayos. Kung nalilito ka sa paggamit ng mga SEO plugins or nabibigatan ka sa mga settings na sobrang technical pero hindi naman maayos na naipapaliwanag, tutulungan ka ng tutorial na to na pasimplihin ang buong proseso. Gagawin nating maayos, crawlable, at ranking ready ang site mo gamit ang SEOPress. Ano nga ba ang SEOPress? Ang SEOPress ay isang WordPress plugin na dinisenyo para mapaganda ang Search Engine Optimization or SEO ng website mo. Sa madaling salita, tinutulungan nitong lumabas ng mas mataas ang website mo sa mga search engine results tulad ng Google, Bing at iba pa. May iba't ibang tools at settings ito na pwedeng gamitin ng mga website owners para ma-optimize ang iba't ibang bahagi ng site nila at maging mas attractive sa search engines. Kasama rito ang pag-manage ng meta description type, meta descriptions, titles, sitemaps, at structured data, pati na rin ang content at performance analysis. Ang goal ng SEOPress ay gawing simple ang komplikadong mundo ng SEO para maging accessible ito sa lahat ng skill levels. Sa ganitong paraan, mas mapapaganda mo ang visibility ng website mo at makaka-attract ka ng mas maraming traffic. Bakit nga ba ginagamit ang SEOPress? Bago tayo tumalon sa settings, pag-usapan muna natin kung bakit magandang piliin ang SEOPress. Una, lightweight ito. Hindi niya fina-flood ng clutter ang dashboard mo. Compatible din to sa halos lahat ng themes at page builders at may mga powerful features na available na agad kahit hindi ka pa nag-upgrade. Malawak ang flexibility nito, may full control ka sa indexing, titles, sitemaps, schema, at pati na rin mga built-in AI tools. Hindi ka rin niya pinapasok sa maze ng upsells gaya ng ibang SEO plugins. Sige, simulan na natin ang setup. Optimize your website for Google using SEOPress. Kung wala ka pang WordPress website at gusto mong mag-start, nire-recommend ko yung Hostinger. Dito ko hino-host ang personal website ko, pati na rin ang myfirstwebsite.com. Kung gusto mong mag-start sa Hostinger, may link kami sa description sa baba na magdadala sa'yo.
Or i-click yung C plans page na to.
Pwede kang magsimula ng libre para makita yung dalawang pinaka-popular nilang premium website builder at business website builder.
Pwede kang magsimula ng libre or i-click yung para makita yung dalawang pinaka-popular nilang plans, ang premium website builder at business website builder.
Kung ito ang pinakauna mong website, piliin mo muna yung premium website.
Kung ito ang pinakauna mong website, piliin mo muna yung premium website builder.
Pero kung gusto mo ng mas maraming features, pwede kang pumunta sa business website builder.
Pero kung gusto mo ng mas maraming features, pwede kang pumunta sa business website builder.
Kahit alin sa dalawa, perfect na yan para sa unang Personally, gamit ko ang business website builder para sa Pero para sa example na to, pipiliin ko muna yung premium website builder.
Kahit alin sa dalawa, perfect na yan para sa unang website mo. Personally, gamit ko ang business website builder para sa example na to, pipiliin ko muna yung premium website builder.
Tapos click natin yung choose plan.
Tapos click natin yung choose. Para sa example na to, pipili ka lang kung gaano katagal mo gusto.
Mula rito, pipili ka lang kung gaano katagal mo gusto mag-commit.
Ang huling step ay pumunta sa coupon code at i-type ang my first website.
Pwedeng 1 month, 12 months, 24 months, or 48 months. At i-click ang apply para makasave ng mas malaki.
Para sa example na to, pipiliin ko yung 12 months. At sa halagang step ay pumunta sa coupon code at i-type ang my first website.
At sa halagang $439, may isang buong taon ka na ng hosting sa Hostinger.
At i-click ang apply para makasave ng mas malaki sa checkout.
At ang code na my first website. Kaya ulitin ko, gamitin mo yung link sa description at ang code na my first website.
Ng SEO Press. Kapag nakuha mo na yung hosting mo sa SEO Press sa checkout para makapagsimula.
Kapag nakuha mo na yung hosting mo sa 1, pag-install ng SEOPress. Kapag nakuha mo na yung hosting mo sa Hostinger at nasetup mo na ang WordPress, punta naman tayo sa WordPress dashboard. I-click ang plugins at piliin ang Add New, tapos i-search ang SEOPress. Mula sa dashboard, punta tayo sa plugins, i-click ang Add Plugin, tapos i-type ang SEOPress sa search bar at i-click ang search. Ayun na, ito yung hinahanap natin. Makita nyo na may 5 stars to. May libo-libong ratings at over 300,000 active installations. Click natin yung install now, tapos pagkatapos mo Ma-install, click natin yung activate. Kung binili mo naman yung pro version, i-upload mo lang yung zip file sa pamamagitan ng upload plugin, i-install at i-activate din. I-unlock nito ang mas advanced na tools. Pagkatapos ma-install, mapapansin mong may bagong SEO tab sa sidebar ng WordPress. Dito na tayo magsisimula sa ilang importanteng global settings. Step 2. Linisin ang junk. Mga hindi kailangang i-index. Maraming bahagi ng WordPress site mo na hindi naman kailangang lumabas sa Google search results. Kasama rito ang tag pages, archives, cart at checkout pages, search result pages at feeds. Kapag hindi mo to nilinis, dadami lang ang laman ng sitemap mo. Nasasayang ang crawl budget at hindi rin to nagbibigay ng malaking value sa mga naghahanap. Para linisin to, pumunta sa titles and meta section ng SEOPress. May ilang tabs kang dadaanan dito, pages at posts. Sa kaliwang bahagi ng dashboard, i-click mo yung titles and metas. Para sa pages at posts, ito ang mga main pages, posts, at kung may shop ka, pati products. Iwanan natin silang naka-on para sa indexing dahil ito ang core content ng website mo. Gusto natin na ang mga post, pages at products kung meron ay mananatiling visible sa Google para makapag-rank ng maayos. Archives and taxonomies. Ngayon, dito nagsisimulang maging magulo. Gusto nating i-no-index ang author archives, i-no-index ang date archives, i-no-index ang category pages maliban na lang kung may unique content sila, at i-no-index ang tags. Karamihan sa mga archive pages na ito ay auto-generated at wala talagang sapat na value para mag-rank. Mas mabuting hindi na lang sila isama sa Google. Kaya pupunta tayo dito sa archives, punta tayo sa author archives at siguraduhin na nakacheck to. Do not display these archives. Para naman sa date archives, gusto rin nating siguraduhin na nakacheck to pagdating sa taxonomies. Gusto nating i-check to para sa categories at siguraduhin din na nakacheck ang tags doon. Step 3. Set up sitemaps. Pumunta sa XML sitemap settings at i-turn on ang sitemap feature. Gumagawa ito ng listahan ng lahat ng pages at posts na gusto mong mahanap ng mga search engine. Ito ang dapat mong isama. Posts, pages, products kung gumagamit ka ng WooCommerce at product categories. At ito naman ang dapat mong i-exclude. Tags, regular categories maliban na lang kung may original content sila, at media. Ayaw mong lumabas sa mga individual images sa search result. May HTML sitemap feature din na pwede mong i-turn on na nagbibigay ng isang page sa site mo kung saan malinaw na nakalista lahat para sa visitors. Kopyahin lang ang shortcode na ibibigay ng SEOPress at i-paste ito sa isang bagong WordPress page. Kaya i-click natin dito yung XML HTML sitemap. Gusto nating isama ang posts, pages, products, at product categories. So meron tayong posts at pages. Iiwan natin naka-off ang floating elements at media. Meron tayong categories. I-off natin ang regular categories at sisiguraduhin natin naka-uncheck ang tags. Tapos click natin Save Changes. Pagpunta natin sa HTML sitemap, dito mo makukuha ang shortcode at i-paste ito sa bagong page. Step 4. Gamitin ang Universal SEO Metabox. Ito ang isa sa pinaka-useful na features ng SEOPress. Hindi tulad ng ibang plugins na puno ng clutter ang editor screen mo, binibigyan ka ng SEOPress ng isang simpleng icon na lumulutang sa corner ng post or page editor mo. Pwede mo itong i-click para ma-access lahat ng importanteng SEO settings tulad ng page title, meta description, social previews, robots meta, at canonical URLs. Kapag hindi mo na kailangan, mawawala lang ito ng isang click. Malinis at simple.
Pwede mo rin i-activate ang box na to sa front end. Kapag nakalogin ka na sa site mo at nagbabrowse sa live page, makikita mo ang SEO icon sa corner. Click mo lang to at pwede mong i-update ang SEO settings ng page na yon on the fly. Hindi mo na kailangan maghukay pa sa backend. Kung hindi mo nakikita ang floating icon, pumunta sa SEO, Advanced, Appearance, at siguraduhin naka-enable ang Universal Meta Box. Para makita ito in action, pumunta tayo sa pages at i-click ang Add Page. Dito natin makikita sa ibaba yung SEO settings na makakatulong sa pag-optimize ng page mo. Step 5. Pabilisin ang SEO gamit ang AI tools. Pro feature. Kung kumuha ka na Pro version, may kasama itong AI feature na sobrang useful dahil ito mismo ang gumagawa ng page titles at meta descriptions para sa'yo. Kailangan mo munang ilagay ang OpenAI API key mo sa SEOPress settings. Pumunta sa SEO Pro AI, i-paste ang key mo at i-click ang save. Pagkatapos nito, buksan ang kahit anong post or page at i-click ang SEO icon. Makikita mo na ngayon ang mga button na Generate Meta Title with AI. Pwede mong i-click ang mga to ng paulit-ulit para makakuha ng iba't ibang versions. Pagkatapos, pwede mo silang i-tweak, paikliin at paghaluin hanggang makuha mo yung gusto mong version. Kapag okay na, i-click mo lang yung save. Meron ding bulk AI tool. Pwede kang pumunta sa pages or posts list, pumili ng maraming pages at gamitin ang bulk action dropdown para sabay-sabay gumawa ng titles at descriptions gamit ang AI. Malaking time saver to lalo na kung marami kang content tulad ng dose-dosena o daan-daang posts. Step 6. Add Schema. Structured data. Ang schema ay tumutulong sa mga search engine na maintindihan kung ano ang laman ng content mo. Ina-allow ka ng SEOPress na magdagdag nito manually or automatically. Kung meron kang local business, blog, or e-commerce store, pumunta sa SEO tapos schemas. Mula rito, i-click ang Add Schema, pumili ng type tulad ng product or local business at punan ang mga detalye. Pwede mong piliin kung saang pages or posts ito lalabas, kahit by post ID kung kailangan. Kung gusto mong mas lumalim, may custom schema option din na pwede mong i-paste ang sarili mong JSON LD code, iset kung saan ito lalabas, at ikaw pa rin ang may full control. Hindi kailangan maging fancy. Kahit basic schema lang, mas mabuti na kaysa wala. Gustong-gusto ng mga search engine na may dagdag na context. Step 7. Connect Google Search Console. Kung gusto mong i-track ang impressions, clicks, at rankings diretso sa loob ng WordPress, na-allow ka ng SEOPress na i-connect ang Google Search Console at kunin ang data na yun papunta sa dashboard mo. Ganito yan gawin. Pumunta sa SEO Pro, tapos Google Search Console, i-enable to at sundin ang instructions para i-connect ang Google Search Console account mo. Piliin ang domain mo at pumili ng date range tulad ng 7 days or 28 days. Kapag na-set up na yan, makikita mo kung ilang clicks ang nakukuha ng isang page, ang average ranking position mo, click-through rate, at impressions. Magandang paraan to para makita kung aling posts ang umaakyat, alin ang nangangailangan ng tulong, at paano nagpa-perform ang mga changes mo sa paglipas ng panahon. Basic version lang ng SEOPress ang meron ako kaya hindi ko ito maipakita ngayon. Pero kung susundan mo ang on-screen instructions, madali lang itong gawin. Step 8. Advanced settings to clean things up. Matutulungan ka rin ng SEOPress na linisin ang WordPress para hindi ka nagli-leak ng hindi kailangang data or nagpapasiksik ng clutter sa source code. Para makarating dito, pumunta sa SEO, tapos Pro, At dito pwede mong i-edit ng direkta ang robots text file at .htaccess files mo. Gamitin ang robots.txt para i-block si Google sa pag-crawl ng tag pages, internal search pages, or kahit anong hindi dapat lumabas sa search. Gamitin naman ang .htaccess para sa redirects or simpleng security tweaks. Pero gawin mo lang to kung alam mo ang ginagawa mo. Pwede mo ring tanggalin ang mga junk meta tags. Pumunta sa SEO tapos Advanced Settings at i-check ang mga options tulad ng Remove WordPress Version Tag, Remove Short Links, Manifest Files, Generator Tags, at Remove Author and Comment URLs. I-disable ang RSS feeds kung hindi mo naman ginagamit. Nakakatulong ito para mabawasan ang mga clutter sa code at mabigyan ang bots ng mas malinis na data na i-crawl. Image alt text automation. Kung maayos ang pag-name mo ng mga images mo tulad ng blue running shoes.jpg, automatically kayang gumawa ng alt tags, title tags at captions ng SEOPress. Kinukuha nito ang data mula sa file name kaya nakatipid ka ng oras at napapabuti pa ang accessibility ng site mo. Pumunta lang sa SEO tapos Advanced at i-turn on ang mga options sa ilalim ng image SEO. Isa ito sa mga silent pero malaking tulong sa paglipas ng panahon. Step 8 continued. Advanced settings to clean things up. Punta tayo dito, scroll down sa Advanced at makikita mo lahat ng settings na to. Sa ilalim ng Advanced, dito mo pwedeng i-remove ang WordPress generator meta tag, remove short links at gawin lahat ng mga changes na kailangan. Siguraduhin na pagkatapos mong gawin lahat ng ito, i-click mo ang Save Changes. Pagpunta natin sa Image SEO, dito mo naman pwedeng baguhin ang mga image alt text options. At ulitin ko, huwag kalimutang i-save ang mga changes pagkatapos. Step 9. Watch out for non-index mistakes. Isa sa mga pinaka-common na SEO issues ay yung aksidenteng pagsasabi kay Google na huwag i-index ang site mo. Pumunta sa settings tapos reading sa WordPress at i-check kung ang box na may label na discourage search engine from indexing this site ay hindi nakacheck. Naglalagay ang SEOPress ng warning banner kapag naka-on ang setting na to na sobrang helpful, pero maganda pa rin i-double check. Dapat mo ring i-review ang mga non-index settings na binanggit natin kanina sa bawat section, lalo na sa pages, posts, at products, para siguradong hindi mo nabablock ang content na dapat ay lumalabas sa search. Pupunta tayo dito, pumunta sa settings tapos sa reading. Ito ang dapat mong siguraduhin na hindi nakacheck. Kung nakacheck ito, i-uncheck mo at i-click ang save changes. Step 10. Export your settings and back them up. Kapag na-set up mo na ng maayos ang SEOPress ayon sa gusto mo, pwede mong i-export ang settings at i-import ito sa ibang site. Pumunta lang sa SEO, tapos Tools, tapos Import, Export, i-click ang export at makakakuha ka ng file na naglalaman ng lahat ng current mong configuration. Pwede mong i-import ang file na to sa ibang WordPress website para makatipid ka ng oras at mapanatiling consistent ang settings. Pwede ka rin mag-migrate mula sa ibang plugins tulad ng Yoast or RankMath dito rin mismo. Kaya pupunta tayo sa SEO tapos sa Tools at hahanapin natin ang export. Kapag naayos mo na ang lahat ng settings mo, pwede mo itong i-export at i-import sa ibang WordPress site kung gusto mo. Binibigyan ka ng SEOPress ng mga tools para makontrol kung paano lumalabas ang site mo sa search results nang hindi kinakailangan maging expert. Hindi ka nito binobomba ng kung ano-anong kalat at kapag naset up mo na ng maayos, tahimik lang itong gumagana sa background. Tandaan, mag-focus ka lang sa pag-index ng mga pages na mahalaga. Gamitin ang AI para makatipid ng oras nang hindi tinatamad. I-monitor ang performance gamit ang real data mula sa Google. Panatilihing malinis, simple at mabilis ang site mo. Kung nakatulong sa iyo ang video na to, mag-iwan ng comment at sabihin kung kamusta ang SEOPress setup mo. At kung gusto mo pa ng beginner-friendly SEO tips, huwag kalimutang mag-subscribe. Kung gusto mo namang magsimula gamit ang Hostinger, may link kami sa description sa baba. Affiliate link to, ibig sabihin nakakuha kami ng maliit na commission kapag ginamit mo yan. Walang dagdag na gastos yan sa'yo.
Malaking tulong ang commissions na to para masuportahan ng channel at makagawa pa kami ng libreng content tulad nito. Kung gagamitin mo yung link, maraming salamat in advance. Kung nakatulong sa iyo ang video na to, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Dito sa channel na to, gumagawa kami ng mga videos tungkol sa pag-create ng websites, pag-explore ng iba't ibang website builders, pag-usapan ng domain names at marami pang iba. Kaya siguraduhin mong nakasubscribe ka. Bukod doon, salamat sa panonood and magkita tayo ulit sa next video.